Good afternoon, Grade 6. Welcome sa Quarter 1, Week 8 ng Distance Learning sa Araling Panlipunan. Ang ating paksa ngayong linggo ay ang mga bayani ng ating kalayaan na sina Emilio Aguinaldo, Emilio Jacinto, Apolinario Mabini at ang mga babaeng bayani ng kalayaan. Ipinanganak sa Cavite, El Viejo o Kawit ngayon noong March 22, 1869 si Miyong o mas kilala sa kanyang buong pangalan na Emilio Aguinaldo. Nagsilbi siya bilang gobernadorcillo ng Bayang Sinilangan. Naniniwala siya na dapat nang lumaya ang Pilipinas sa Espanya kaya siya ay sumapi sa Katipunan. Noong sumiklab ang rebolusyon ay nakilala siya dahil sa kanyang mga naipanalong labanan. Simula noon ay tinawag na siyang General Miyong. Naging pangulo siya ng pamahalaang rebolusyonaryong itinatag matapos ang kombensyon sa Tejeros. Sa kalaunan ay nakipagkasundo siya sa mga Espanyol para itigil ang rebolusyon kung saan siya ay lumikas patungong Hong Kong. Sa pagputok ng digmaang Amerikano-Espanyol ay muli siyang bumalik ng Pilipinas para pamunuan muli ang rebolusyon laban sa mga Espanyol. Idineklara niya ang kalayaan ng Pilipinas noong June 12, 1898 at itinatag ang unang republika ng Pilipinas. Sa kadahilanang ito ay kinilala siya bilang unang pangulo ng bansa. Kinilala si Emilio Aguinaldo bilang isa sa nagbuklod sa Pilipinas para sa hangarin ng kalayaan at pagkakaroon ng bansa. Ang kanyang ginamit na sagisag pangalan ay Magdalo. Malapit na kaibigan ni Andres Bonifacio si Emilio Jacinto na tinaguriang utak ng Katipunan. Siya ay ipinanganak sa Maynila noong December 15, 1875. Mahirap man ang pamilya ni Emilio Jacinto ay nakapag-aral pa rin siya ng abogasya sa Unibersidad ng Santo Tomas. Sa kabilang dako, hindi niya natapos ang kanyang pag-aaral dahil sa pagsisimula ng Rebolusyong 1896. Naging kasapi siya ng Katipunan at nakilala sa kanyang talino. Siya ang nagsulat ng Kartilya ng Samahan na nagsisilbing gabay sa mga kasapi nito. Si Emilio Jacinto din ang naging patnugot ng Kalayaan, ang pahayagan ng Katipunan. Isinulat din niya ang Liwanag at Dilim na naglalaman ng mga sanaysay ukol sa pagkapantay-pantay, katarungan at pag-ibig sa bayan. Ang mga sagisag pangalan na ginamit ni Emilio Jacinto ay Dimasilaw at Pingkian.
Mula sa isang mahirap na pamilya sa lalawigan ng Batangas si Apolinario Mabini. Siya ay pinanganak noong July 23, 1864. Hindi naging hadlang ang kahirapan upang hindi makapag-aral si Mabini. Nagtapos siya ng kursong abogasya sa Unibersidad ng Santo Tomas. Nagnanais din ng pagbabago sa pamamahala ng Espanyol sa Pilipinas si Mabini, kaya siya ay nakiisa sa La Liga Filipina at sa Cuerpo de Compromisarios. Noong panahon ng Himagsikang 1896 ay nadapuan ng sakit na polio si Apolinario na naging dahilan ng kanyang pagkalumpo. Sa muling pagbabalik ni Emilio Aguinaldo at pagtatag ng Unang Republika ay inanyayahan niya si Apolinario bilang punong ministro nito. Dahil sa kanyang galing sa mga usapin sa pamahalaan at mga naisulat tulad ng El Verdadero Decalogo at Ordenanza de la Revolucion ay kinilala siya bilang utak ng rebolusyon at dakilang paralitiko. Hindi naman nawawala ang mga kababaihang Pilipino sa pakikibaka para sa kalayaan ng Pilipinas. Hindi lamang sila nagsilbing kabiyak o mga ina sa mga propagandista, katipunero o rebolusyonario. Naging aktibo din sila sa mga kilusan at pakikipaglaban. Naging unang guro ni Jose Rizal ang kanyang ina na si Teodora Alonso. Tinagurian namang lakambini ng Katipunan si Gregoria de Jesus na may bahay ni Andres Bonifacio. Naging kabahagi din ng Katipunan ang ilang babaeng kapatid ni Jose Rizal tulad ni Josefa at Trinidad Rizal. Mahalaga ang naging papel ng mga babae sa Katipunan dahil sila ang nagtatago ng mga mahalagang dokumento ng samahan. Noong sumiklab ang himagsikan, nakilala si Melchora Aquino o Tandang Sora sa kanyang pag-aalaga at pagpapakain sa mga katipunerong nakipaglaban. Samantalang si Teresa Magbanua naman, na mula sa Iloilo, ay sumali mismo sa mga labanan ng mga katipunero ng Panay. Inaalala naman natin sina Marcela Agoncillo, Lorenza Agoncillo at Delfina Herbosa Natividad bilang nagtahi ng unang watawat ng bansa. Mahalagang tandaan na mayroong mang mga kilalang bayani ng ating kalayaan, kasama pa rin ang maraming Pilipino na hindi napangalanan sa paglaban para sa kalayaan. Kasama na dito ang libo-libong mga Pilipinong sumanib sa Katipunan at mga naging rebolusyonario.
Kasama din dito ang mga taong bayan na sumuporta sa himagsikan sa pamamagitan ng pagbibigay ng pagkain, pagtulong sa pagbubuhat ng gamit at marami pang gawain. Hindi man sila kilala, ay napakahalaga ng kanilang suporta at pakikiisa sa pagkamit ng kalayaan ng bansa.